Yung ating solar lamp. Ito. Bali, apat po yan. Solar. Okay na, Boss Joey. Okay na mga boss. Okay. Tara. Sakay mo na sa ano ko? Sa kolong-kolong.
Na, kabila na.
Ito, sa kabila.
Wala na yan, sa sa puti.
So yan mga boss. Ah, uh, kompleto na yung binili natin kay Boss Joey. Automotive enamel po yan. Tapos, uh, epoxy primer naman yung ating ano, unang in-apply. Gandang araw po mga boss. Good morning, good morning. Ayan, nasa Plaza Project pa naman po tayo. Dito sa pinapagawa ni Boss Bugoy. Dito po tayo mag-update. Ito. Inumpisaan na yung ano, yung kitchen niya dito sa ilalim, yung service area. Ah, uh, pintura. Tapos magwa-wiring tayo ulit. Yung mga ano, yung mga kinalawang na ano na steel deck, ah uh, tinatanggal natin tapos pa, pa final paint natin, pintura ng automotive enamel. Pero primer muna tayo ng ano, ng epoxy primer. Ayan, yung mga tropa natin. Pintor muna si Melvin, no?
Morning po mga bossing.
Ayan, pintor muna. Tapos yung mga yung dalawang pintor natin nasa palit pa, meron silang kontrata doon. <laughs> Shout out kay Bombay, Master Bombay.
Shout out para Bombay. Mayaman na kayo dalawa.
<laughs> Bago ka na ako.
Di kayo, di kayo, di na kami sinasama.
Ay, mga lovebirds ni Boss Bugoy, kini, uh, nilipat muna namin dito para mapinturaan na tong ano, itong kitchen niya. Tsaka yung mga manok niya, ito, oh. Pwede na yung luto to na.
Mister Bombay and Lover Boy.
Ah. Tapos kasama natin si Paring Bong, Labor ni Master. Si Bartolome mga boss, nag-day off na. Nagpahinga na. <laughs> Nagpahinga na ng ano, ng ilang araw. <laughs> Ito, si Attorney Vince Calara.
Ano nga daw, boss?
Ah, good morning, Attorney.
Yan daw Attorney, <laughs>
Tao mga boss.
<laughs>
Attorney na Kwandasan.
Attorney ano?
Shout out kay Attorney Vince Calara, yung kumpare natin. Tsaka kay Paring Brian Calara.
Baka naman mga bossing.
<laughs> Ayun ah.
Pa- primer muna ng flat latex ang ina-apply ni paring ano, paring Nelson Calara, attorney.
Paring attorney. Attorney.
<laughs> Si ano, si R J po yan. Nagano lang po kami. Nag-jog-jog. Yung mga gamit dinala muna natin dito. Ito, so, so, uh, pagkatapos na dito naman sila lilipat. Ito yung mga water closet niya, yung bago. Papalitan po natin lahat yan. Tsaka yung sa taas. Tsaka yung lavatory. Tsaka yung ilaw. Ito, papipintura din natin yung mga ano, yan o. Yung mga grills. Ito, si Paring Master George. Good morning, Paring Master.
Boss, good morning. Good morning mga boss.
Yan, konti na lang to, na. Meron ata umangat, ah.
Yan boss, na-reject na isa.
Yan, merong na-reject na isa, sabi ni Master George. Tapos mga boss, ah, uh, bilhin na natin yung ano dito, mga materyales niya sa, sa mga breaker, yung pinaka-entrada natin para ma-install natin doon yung entrance cap. Ayan o, para malinis na po ito. Itong kanyang ano, breaker. Tsaka uh, P V C pipe kailangan natin dito. Ayan. Tapos yung mga P V C, bibili na rin natin para ma-install na, para mapintura. Tapos tatanggalin natin mga scaffold. Dito, dito natin dadaan yung pinaka-entrada niya. Ayun o. Tapos dudugtungan lang natin yon. Yung galing sa poste. Pili muna tayo sa ano, sa Macabebe. At saka yung ano, yung ibang kulang na pintura, bibili na rin po natin. Ah, uh, yung sa ceiling dito, yung mga steel deck. Bibili rin tayo ng pintura para dito, para ma tingnan natin kung bagay dun sa wall at saka dun sa kwarto yung yung pintura patitimpla natin sa Macabebe. So yun mga boss, ito yung update natin dito sa ano, sa Plaza Project. Pero bili muna tayo ng mga materyales.
Ayan, nasa paint center na tayo mga boss, sa mga bebe. Ayan. Okay na, bossing. So ayan mga boss. Na, bumili lang tayo ng pangtimpla dito sa paint center para dun sa automotive enamel, dun sa ceiling natin sa steel deck. Okay, tapos punta tayo sa ano, sa electrical supply. Ano naman, para bumili ng ano, ng kuryente. Ayan, nasa Plaza Macabebe tayo mga boss. Dito kay G T Manansala. Doon tayo bibili ng ano, ng wire.
Saka isang borax. Isang borax. Sa sako. Kabayad na ako.
Okay na, Boss Joey. Okay na mga boss. Okay. Tara.
Wa!
Sakay mo na sa ano ko, sa kolong-kolong.
Mamaya, mamaya na sir. Dos? Mamaya na yan, sa sa puting.
Ito, sa kabila. So yan mga boss. Ah, uh, kompleto na yung binili natin kay Boss Joey.
Kain na lang ako.
Oh, traffic.
Kahoy na ako, kukutan namin ko.
Okay.
Eh, baling mo na o
Oh.
Okay, dito na tayo. Nasa project. Yan, bumili rin tayo ng ano, ng mga P V C tres para sa downspout. Tara, mabato pa. Ayan mga boss, yung kulay niya. Final color. Katulad din po yung sa taas. Kung ano yung kulay sa taas, ganun din po yun dito. Tapos ito. Automotive enamel gray. Tapos ito, uh, kukulay, uh, pili muna tayo ng ano dito, ng kulay. Ano daw ang gusto ng kulay dito? Ayan o. Para siyang ano, maple na mahogany. Kaya titimplahin po natin to, ganitong kulay, mga boss. Para dun sa mga uh, steel decking. Ayan mga boss, inabangan natin yung linya ng wall lamp. Dito, may wall lamp po dyan. Tapos may pabasa po dito, kaya ayan. May nagbabasa ng pasyon. All week na po. Ayan. Ayan mga boss yung tinimplahan natin. Automotive enamel. Espero. Ayan o. Maple. Lahat po yan, ganyan yung kulay niyan ng mga steel deck natin. Para hindi siya lalayo dito sa ating P V C panel na mahogany. Tapos yung update natin dito sa taas. Second floor, yung tiles ni Boss, eh, Master George. Hmm.
Yan. Ano na pa, linis-linis na.
Ah, boss.
Meron tayo na doon ha, pare.
Ah.
Meron tayo ano doon, ah... Uh, oo.
Soldering. Ah, boss.
Di pa ako nakabili. Baka next day na lang. Bali naka ano po yan, naka-slope siya doon. Para yung ano, tubig, diretso doon sa ating floor drain. Ito, hindi pa natin natapos. Uh, ano tayo sa oras, yung electrical wiring niya. Baka next day na lang po. Pero may, may, may mga gamit na yan. Nakabili na tayo ng mga gamit niyan. Yung ating solar lamp. Ito. Bali, apat po yan. Solar. Tapos dito, maglalagay tayo daw ng ano, solar na ganon. Ganon din yung lalagay natin dito. Sabi ni Boss Bugoy. Yung medyo maliwanag. Tapos binili na po tayo sa ano, sa San Fernando po natin nabibili yan. Yung solar na yan. So ayan mga boss. Nag-sample muna tayo ng kulay. Kung magustuhan ni Boss Bugoy, pwede na nating idiretso next day itong pintura dito sa steel deck. Automotive enamel po yan. Tapos uh, epoxy primer naman yung ating ano, unang in-apply. Tapos ito yung, yung kulay sa taas, light green. Tapos itong ano, poste, light ano po yan, ah uh, parang ano, para siyang gray. Light, light gray. Yun, naglilinis na mga boss. Hanggang ngayon lang kami kasi mahal na araw. Bakasyon muna yung mga tropa natin. Siguro sa Monday na lang tayo mag-i-start uli sa mga project natin.
Mga paligo.
Ayan ah. Malinis pag nakapintura yung ano, yung bahay. Malinis tignan. Kasi pa rin ba, maglilinis na. Ah, shout out mo pa Yati Aida. Yati mo.
Te, tata, te, oh, mukit te, guys.
<laughs> Dito kasama natin si Paring Bong dito sa project natin sa plaza.
Ito, may pintura dito. Ito yung pinaka main door nung ano, nung kwarto ni Boss Pugoy. At saka yung ano, yung C R, may sariling C R. Tapos papadala natin lahat ng ano, uh, accessories dito. Babaguhin po lahat tayo, natin to. Ayan, ilang araw din tayong walang ano, pasok. Tapos dito, diretso siya sa kusina. Meron din pong ano to, ah, uh, aluminum door. Yung, yung ano dito. Tapos hanging cabinet na aluminum, pina, ginagawa ni Boss Bul-, ni, ni Boss Julius. Pagkatapos ma ma-paint to, mapintura, dun, dun na lang i-install ni Boss Julius yung ano, yung mga hanging cabinet saka yung screen door dito. Ayan, ano, uh, aluminum door. Ayun, linis-linis na muna tayo, mga boss.
Ang kaya kita bebe, itang Joel, uling
So ayan mga boss, nasweldohan na yung mga tropa natin. Ah,
Tayo tayo, king bebe.
uwi na sila.
Kita lampas na.
Ayan.
Lampas tele.
Yung update po natin dito sa ano, sa Plaza Kaingin Project. Ah, pinapagawa ni Boss Pugoy.
Hindi, kaya niya
Kaya ayan mga tropa natin, paalis na. Ah, kita-kita lang pa po tayo sa next week, sa Monday, mga boss. Okay, God bless po.